Kuya, before naman po ako pumasok dito, nag-usap po kami ng super maayos. Napag-usapan po namin na we have to understand each other na if ano man yung makita niya, wala lang yon. And, yan, sabi ko po sa kanya, kuya, na still, sa kanya pa din naman ako uuwi. Siya pa din ang aking Sean Kelly. Siya yung gusto kong, syempre, maging future.
Fyang,
Po.
ito na ang takdang panahon para masagot ang mga katanungan mo.
My God, bakit ako kinakabahan?
Hey Aki, kumusta ka na? Mga gusto ko nang sabihin, ito yung totoong naramdaman ko. Alam mo naman na sobrang mahal na mahal kita, di ba? At una pa lang naman, nasuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Lalo na ngayon sa mga pangarap mo, di ba? Ayun, gusto ko lang ding malaman mo na naging masakit para sa akin lahat ng napapanood ko, Aki. At hindi naging madali sa akin na pinaglaban ko yung nararamdaman ko hanggang kaya ko, hanggang sa dumating yung pagkakataon na kinailangan ko ng taong masasabihin ng lahat ng nararamdaman ko. Inamin ko nagkamali ako at nadala ako sa kung ano man yung napapanood. Pinanghawakan ko yung pangako mo bago ka pumasok sa loob ng bahay ni Kuya, alam mo yan. Na kahit ano napapanood ko, kahit anong nakikita ko, na magpapapekto ako. Pero siyempre, hindi naman ako ganun kalakas eh, hindi naman ako ganun katibay eh. Ayun, hanggang sa dumating sa punto na hindi ko na kinaya. Lalo nung sinabi mo na wala akong karapatan dahil manliligaw pa mo pa lang ako. Sakit na sa part ko kasi siyempre, masakit para sa akin na nawalan ako ng kakampi. Lalong masakit na parang hindi mo nakita yung worth ko. Pero kahit ganun, masaya ako sa narating mo at patuloy kitang susuportahan kahit na hindi na ako yung kasama mo sa pangarap mo. Mahal na mahal kita, Aki, kaya mas di ko alam kung paano sabihin. And stop na lang siguro muna ako. Panliligaw ko sa'yo. Hindi dahil sa sumuko na ako, hindi dahil alam ko mas mapabuti ka at matutukan mo ang pangarap mo. Alam ko maiintindihan mo din naman lahat ito eh. Lalo na pagtapos mo dyan, di ba? Wala naman sa akin kung maayos pa to eh. Hindi. Sa akin, laman mo lang lahat simula umpisa.
Yun lang. Yun lang gusto kong sabihin sa'yo. Ay, mag-iingat ka palagi. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang muna ako, Aki, ah. Sorry, naubos na ako eh. Hindi ko na kinaya.
Gave my heart to a stranger. Father, forgive me for it, but I don't wanna back. If this is what it means to have it, then I'd rather be without it. Gave away my heart to a stranger.
Anong sinasabi ng puso mo ngayon?
<sighs> Masakit, kuya. I feel betrayed. <sighs> Hindi naman siguro. Ay, naiiyak na talaga ng sobrang babae na to. Hindi naman siguro sinabi ko na porket manliligaw walang karapatan. Hindi naman siguro. Hindi ko naman siya iniwan, kuya. <sighs> Hindi naman porket sinabi ko yun is wala na kagad siya kakampi. <sighs> Yeah, kuya. It's really masakit. Kasi all this time, akala ko ako pa din. Hindi na pala. All this time, kahit yung mga napapanood niya. And hindi ko alam, kuya, kung anong mangyayari na. Kung desisyon niya yun, I respect that. Pero if ever na he needs me 24/7, free ako for him, kuya.